Sa ating lahat, may sinangang ng pusong bukas.
Ano yun?
Yan na, paningkamot.
Sa init ng mga yakap, naghihilo ang lahat ng sugat.
Sing na, bibi. Sing na, bibi.
Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Tunay ang Pasko. Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, star ng Pasko, we wish you a Merry We wish you a Merry Christmas.
Baby, sing!
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Advance Merry Christmas po.
Isa na lang. Isa. Para mahatag sa inyo.
Sa
Isa. Di, kamo, man, tama to inyo karon. Kanang ikaduha.
With accident.
Kay baligis lang gyud.
No,
Ate ng manok na
Manok na luto nga manok na.
Sa bawat tahanan ay merong iba't iba. Tayo na, giliw, magsayo na tayo. Meron na tayo tinapay at keso. Noche Buena, kay bukas na araw ng Pasko. We wish
Mama, pumatay kay nang paspas kay kayo.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Advance Merry Christmas po.
Oh, ikaw na. Advance na na. Doon na. Go. Kunin mo. Kunin.
Thank you. Ang babait ninyo.
20 na.
Uy, yan na, yan na.
Yan na, yan na, yan na, Ah, 5, 5.
Yan na.
Say thank you po. What you say? Oh, doon din kayo dito. Kay tito. Kay tito din. Say tito, thank you po. Ay, lolo.
Thank you.
Thank you. Ay, gibalik. <laughs> Uy, sa'yo na yan. Sa'yo yan. Oh. Say thank you po.
Thank you.
Say thank you. Thank you po. Yay!
Bi abi ako dawat.
Dito.
Yay! Clap your hands. Clap your hands. Yay! <laughs> May kita na siya, loo, nanaygon, apel. <laughs> Apel sa bahin.
Dini yata sa ko yung gitaguan.
Where?
Ada ada 5.
Ano, wa kay labot kayo na kay 15 na maghihatag lolo.
Way bahin yan na ganina oy.
Kuripot nimo. Ano mo din eh?
Yay! Happy, happy? May lolo, look. Yay!
Kasel.
<laughs> Thank you. Siya pa nag-thank you. Thank you, Lolo. Ah. Happy ah.
Bana.